Yo, what's up mga kalunglib guys? Naata dire dapit sa Daoha, dire sa may J.A. Clarin Street, dire atbang sa City Hardware na ay kambingan dire guys. Lami kuno kayo ni ilang kanding guys. Ato ning tilawan guys, tanawan ninyo ning video ha. Dali ra paklay, lami mo paklay po. Mo kaldereta. Sulay kuan dire oh. Sinigang nga baboy. Nilagang baka, di ba? Nga pa trip niyo sabaw-sabaw ba? Barbacoa, oh, di ba? Kaya ng barbacoa. Pila kaya ng barbacoa? 90?
80 lang barbacoa.
Ah.
Ah, ang katong dako 90. Pero humok yun kaayo, daghan jud ningon nga humok jud kay ngano. Tapos dili ni pressure cooker kay walay lasa. Kuan kuan lang kahoy lang matugas.
Sige, mag-ihaw, ma'am, no? Dire no?
Oh, kambingan man mao.
Lagi.
Kuan eh kini ugma, Biyernes, Sabado ihaw.
Oh, gi-advertise pila po ibayad niyo gi-advertise sa radyo.
1,000 ang bulan.
1,000 bulan. Ah, dito sa radyo ra ay sa Kiss FM ra man may nakadungog.
Oh, na.
Kaya na.
Ni sige, ari ni kaon sa. Oh, ni kaon sa kanding.
Karon
Ani ka si sa kaon diri. Pagkaon niya siya. Ma'am, sige na ba? Di lagi unta ko. Lagi sayangan ko sa libo. Naikog man ko kay suki ba ko na umakaon di ko. Nay dali ano. Sus kang mura ko nagaan kay. Ni ari man diri ang kanang mga customer. Kung wa mi kadungog sa FM dili mi kabalo kay kandingan.
Oh, wait sa FM ra may nakadungog.
Kanang
Dire. Gituod yun na mo dire ba?
Karon pa jud.
Nilapas gani mi ma'am, nilapas mi. Ya sa Google kay mo musulti man pug lapas. Ah, balik mi.
Map, nasa map.
Nasa map, J Clarin,
Sa kuan mo, sa asa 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 mo.
Camilla.
Ah, kuan kining Domingo, ano so ginando pa.
Domingo. Oh, pohon.
Oh, laga kilo nang ka na tawa pa.
Karon pa lagi mi dire. So,
Oh, kini sa ha.
Sa Jose man may tigkaon po kanding. Mahal man dito.
Dili sa panghambog.
Mahal.
Dili sa panghambog. No, ma, tanan na ko kusinera, ah, kusinero. Pasagdan ako sa di ko na hotel silo. Pag na wa ko ganahi. Di ako na ning ko sa ako na lang kay gibiyaan ko ato Manila. Pero mobalik sa wala na ko dawatan. Sama ni. Tawag ko sa kulan ako magla. Ang luto ni nanay ba? Ang luto ni nanay, ang luto daw sa mama. Di nagluto ko. Luto ko. Gusto ko na ako.
Ano sa bayad?
Karon ra jud ko mga muga nga nibuga ko na ako nagluto ni ako. Kay ngano tagakaon lang ninyo. Lami lagi, minsan lami lagi.
Kuha ka ng 200.
Wa mi tik-tik ma'am sa kanako.
Ano?
Kay unay man may og kuan, unay man may og kining tindahan. Kanang gulay ang linas kay ako may supplier ana.
Oh, salamat kay mama. Kay nindot kay barato ra kay ba ho? Ya, lami.
Barato.
Oh.
Diha 150 tulo ka ginan ko sa customer nga ako mo close siya. Ikaw malkan si Analit.
Oh.
Ay magkasa man magta mamaligya ta og mayon tag ginan siya tagdako na tinagsarong atong tawo.
Oh.
Kanunay ginagmay pero pag man ako dako.
Kanunay, oh. Purot dayon. Bitaw. Ah, paklay tagpila?
80 pero lami gyud ako paklay.
Oo.
Ha?
Sige ma'am,
Kay Sabado mag-ihaw ko.
Balik mi po na. Domingo. Sige, salamat kayo. Oh, naa tay pang kuan. Tanaw, are mo, oh, dagsaag yun ninyo kay lami kayo yung ilang kuan ba. Pero pa may katilaw. So mo na siya, ana. Di ba? Dire lang mo sa oh, Lelet's Kambingan. Yo.